Pares, magluluto ako ng bupis. Paninda namin sa ospital. Yan. So, paninda namin ngayong araw. Paninda ko para bukod yung tinda namin sa gabi. So, ito naman yung adobong manok. Ayan. So, ayan. Ayan. At uh, para mayroon kami paninda sa araw. Adobong manok. Ayan. Tapos ay atay na adobo. Tapos atay din na ano, ah, adobo din. Ayan. Ayan at uh, dito ko nga lulutuin yan mga kapares. Ayan mga kapares, at uh, sinasangkot siya kung maigi yung bupis. At uh, itong adobo naman okay na siya. So meron na tayong nalutong isang adobo. So lalagyan natin siya ng toppings na sibuyas sa ibabaw para masarap mga kapares. So para takaw tingnan. Ayan, adobo chicken. Ayan. Ayan, at uh, lagyan natin ng konting sabaw para mas masarap siya mga kapares. Oh. Sabi ko ba masarap yan? Ayan, sinasangkot siya natin siyang maigi para siya ay masarap kainin. So bakit nagkakaunti? Uh, bago pa lang, starting pa lang namin ngayon. So kailangan ko munang uh, uh, yan muna ang paninda. So kung talagang lalakas, saka tayo magdadagdag ng mga iba't ibang klaseng lutong ulam. Ayan. <clears throat> At uh, luto na yung aking uh, bupis. Then lalagyan pa natin siya ng uh, bell pepper at saka siling haba. Ayan mga kapares. Oh. Ayan. Tapos niyan, pag nasa plate na siya o sa lagay na talaga ng ulam, lalagyan natin siya ng toppings na sibuyas. Ayan mga kapares. At napakasarap niyan. At itong ang uh, uh, adobong manok, ayan, luto na siya. Simpleng luto lang yan pero masarap yan mga kapares. At ito ganun din. Yummy yan, bupis po yan mga kapares, ha? Bupis. So dahil wala ngang naghahawak ng aking uh, ano kaya ganyan. Ayan. Sulo. Ayan, bupis po yan mga kapares, bupis. Masarap po yan. <clears throat> Pares, at luto na yung aking uh, bupis. Ayan, at uh, ilalagay na lang sa tray. Ayan, at uh, ayan, yan yan. Lalagyan ko lang ng toppings ng sibuyas. Okay na yan mga kapares. Ayan mga kapares, at uh, luto na ang aking uh, bupis. Ayan, at uh, napakasarap niya, no? Oh, di ba mga kapares, napakasarap po niyan. Luto ng yan ang aking paninda ngayon dun sa may ospital. Ayan, bupis, masarap na bupis yan.
At, at ito naman po yung adobo mga kapares. Oh. Ayan. Sarap po yan, no, adobo. Ayan, at uh, luto na rin siya. Nakadalawang luto, nakadalawang ulam na ako mga kapares.
Pag mag-alok ako.
Mga kapares, ito naman ay atay ng manok. At ito naman ay atay ng baboy, beef stick naman yan. Ayan. Atay ng baboy, beef stick naman yan. Mamaya abangan na lang nyo, masarap po yan. Ayan mga kapares, luto na ang uh, ano, beef stick na atay ng baboy. Ayan, at napakasarap niya, beef stick na atay ng baboy. Oh. Sarap niya mga kapares. Hindi ko na pinakita sa inyo yung pagluluto kasi walang magkakamera, solo ako. Kaya ayan, pinakita ko lang sa inyo kung paano ko niluto. Pinakita ko lang sa inyo kung paano niluto. Kung bakit luto na ko pinakita sa inyo. Ayan mga kapares, paninda namin yan. Ayan. Mga kapares, ito naman ay atay ng manok. At luto na rin. Yung kanina pinakita ko atay ng baboy yun. Ito naman atay ng manok, adobong atay ng manok. Ayan. Super yummy yan mga kapares. Napakasarap yan. Ayan. Yummy, yummy. Ito ang huli kong niluto mga kapares at tapos na rin. Awa ng Diyos, natapos na ako magluto. Ayan. At uh, limang putahe lang yung aking niluto plus uh, kanin na bali anim na putahe. So sana, wish ko na maubos sana dun sa pupuntahan namin. Uh, itong mga niluto kong ito ay para sa tag-ulan. Kumbaga masarap ulam yan sa tag-ulan. Uh, sana maubos.
Pala yung akin.
Abangan natin mga kapares kung ano magiging uh, sitwasyon mamaya, kung ubos ba. Uh, sana naman makaubos. Salamat po sa, sa Indian mga kapares. Magandang magandang tanghali.